Nagtatanggal na kami ng amin mga decor ng Christmas tree. Ayan guys. Dahil tapos na ang holiday, iligpit na natin ang Christmas tree. So ayan guys, isa-isa nang inaalis sa mga Christmas ball. Lalagay sa kahon. Ayan, ang aming uh, Maricel na napakasipag mag-alis ng mga dekorasyon ng Christmas tree.
Nagtatanggal na kami ng Christmas tree.
Yan guys, iniisa-isa niya na. Ayun, biglang nagmamadali kasi meron nagdo-doorbell. Nagpunta sa gate, binuksan muna ang gate guys. Ayan. Iniwan niya muna ang kanyang ginagawa at merong nagdoorbell. Yan guys. Yan, balik siya ulit sa pagliligpit. Ayan, tinulungan siya ng aking anak na mag-alis ng mga dekorasyon. Ayan, inaabot-abot ng aking anak sa kanya. Inilalagay sa kahon ang mga Christmas ball. Ayan guys. Ayan, bumaba yung aking anak. Kasi yung kanyang anak na aking apo, eh, kakain daw. Ayan guys. So, inasikaso niya muna yung kanyang anak. Ayun, pati si Jemeline. Ayan guys. Iniwan muna ang Christmas tree sa pag-aalis.
Kaya kumakain ng aking apo.
Nasa kalahati naman na guys yung pag-aalis ng mga decor at saka yung mga sanga-sanga ng Christmas tree. So, ayan. Asikaso muna yung bata. Ayan, ulit siya. Sinisimulan niya naman ulit ang pagtatanggal ng mga sanga-sanga-sanga. Ilalagay sa kahon ulit para maging malinis ulit, hindi siya maging, hindi maalikabok, ganyan. <laughs> Ayan guys, aming masipag na kasama sa bahay. So ako dyan guys, nakaupo lang ako sa isang tabi. Nandun ako sa may bandang sala, sa sopa nakaupo.
Kay kanino?
Nanonood ako sa mga ginagawa nila.
Sarap yun, no? Sinugba.
Dahil nga sabi ng anak ko, wag na raw akong tumulong kasi ako daw ay magulo.
Ano yung sinugba na bangos?
<laughs> Pagka ako'y tumulong pa, <laughs> sila ay maguguluhan. So sabi niya sa akin, umupo ka na lang dyan ma at panoorin mo na lang kami. Ganyan, ayan guys, ayun.
Diba? Ayan guys, ayun ang aking panganay. Pinapakain yung kanyang anak. Ito, ayan, tulong sila nung kasama namin sa bahay na nag-aasikaso.
Alin daw yung langgonisa?
Ayan, ayan, ulit na naman si Jemeline. Alam nyo guys, yung kasama sa bahay na yan, dalawa yung magkapatid. Ah, magkamukhang magkamukha sila. Kanya minsan, Maricel, Jemeline, minsan hindi ko na alam kung alin sa kanilang dalawa ang Maricel o Jemeline.
Ako natulog lang. Inantok kasi ako.
Pero ang alam ko, diyan sa kasama ng aking anak na nagliligpit, ang pangalan niya ay Maricel.
Masarap yung ininom natin kagabi, anak.
Yung isa, si Jemeline.
Oh.
So guys, nung si Jemeline naman guys, nandun sa pinaka-roof deck at nag-aano siya ng mga labahin, nag-aayos.
Ah? Tsaka meron pa anak yung ano, nakaalala mo nung nagpunta rito sila Manang, yung kulay pink. Ay, yung ba yun? Pero yung kagabi hindi kulay pink eh.
So kanya minsan na yun guys, pag nandyan ako sa bahay ng anak ko, mali-mali yung mga tinatawag ko sa kanila dahil nga sa sobra silang magkakamu-, sobra silang magkamukhang magkapatid.
Ah? Kahapon nagdala ka? Ay, naubos na ah.
Napaka, aka, parang iisipin mo, oh, makikita nyo siya guys, ano sila, yung parang kambal sila. So ang tagal, ah, siguro noong dumating sila diyan bago mag, ano, bago kauumpisa lang ng ano, ng pandemic.
Madali palang iligpit yan. Kasi madali lang yan inalis kasi meron siyang ikutan. Yung dati kasi pupulupot mo eh.
Talagang i-, hindi ko talaga sila maano kung sino sa kanilang dalawa. So, nung bago ko palang na anuhan yung kanilang itsura, na maitama ko yung mga pangalan nila, mga dalawang taon na sila dyan sa bahay ng anak ko. Nun ko lang na ano na, ah, okay.
Bagong bili mo yata anak yan, dumating sila eh.
Kasi ang in-, ang tinitignan ko na lang sa kanila guys kung ano, yung medyo mataba ng unti, ayun yung, yun ang Maricel, yung medyo payat, yun ang Jemeline.
So okay na okay pa.
So, ayan guys. Yan. At sa totoo lang guys, napakasipag ng dalawa na yan. Napakabait pa, mapagkakatiwalaan sila sa bahay. Madalas yan, iniiwan lang sa bahay dahil ayaw nilang lumalabas ng bahay guys. Pagka mag-a-outing kami o pupunta sa swimming pool o sa dagat, halos ayaw nilang sumama. Kasi nga, ano, ayaw nilang umitim. <laughs> Yun sabi nila, ayaw nilang umitim dahil mga gumagamit ng mga <laughs> pampakinis, pampaputi. Ayan guys. <laughs> Naikwento ko lang naman.
Ayan guys.
<laughs> Ano na sila guys, ah, ah, twi- dumating sila ng twenty twenty, January twenty twenty, twenty twenty-four na ngayon. Ayan, andyan pa rin sila. At guys, sa totoo lang, hindi yan mga nagde-day off. At napakalinis ng bahay. Pag naglilinis yan mga yan guys, hindi, hindi nyo lang na itatanong. Talagang yung mga sopa, aalisin nila sa pwesto para alisin yung mga alikabok. At hindi sila gumagamit guys ng ano, vacuum o ng floor polisher, hindi. Ang ginagamit nila guys, yung kanilang dalawang kamay, basahan. Yun ang pinampupunas nila sa sahig. Kanya ang sahig napakalinis, napakaaliwalas at napakabango ng buong kabahayan. Lahat yan guys, talagang ano sila talaga, sobrang napakalinis, ang linis ng banyo, ang linis ng ilalim ng mga banggerahan, yung mga, yung kitchen, ang linis guys. Ang linis, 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 linis nila. Kanya sabi ko nga, napakaswerte ng aking anak na nakakita siya ng magkapatid na hindi mo na sila kailangan utusan, alam na nila yung kanilang gagawin. So ayan guys, malapit nang matapos yung pagliligpit ng Christmas tree. So ayan, after that guys, kami naman ay kakain. Thank you guys for watching!